Ramdam ko ang pagkainis sa tono ng salita ng anghel na si Gabriel dito sa kwento ng ating ebanghelyo sa araw na ito. Ang trabaho lang naman niya eh, ang magdala ng mabuting balita. Di ba madalas ang mahirap ay, yung, ay yung magdala ka ng masamang balita? Kung ikaw ang messenger, siyempre pag masama yung balita mo, medyo takot ka na baka atakihin sa puso o himatayin yung binabalitaan mo. Halimbawa, paano mo sasabihin, Misis, na aksidente po yung anak niyo habang nagda-drive papuntang trabaho, sinugod sa ospital, dead on arrival. Hindi naman madaling magbalita ng ganyan, di ba? Pero, bakit ba kailangan mahirapan itong si Gabriel? Gayong mabuting balita ang dala niya. Pwede rin palang mahirapan kahit good news na yung dala mo. Nangyayari ho ito kapag yung taong binabalitaan ay wala ng kapasidad na tumanggap ng good news. Bumigay na sa dilim ng paghihinagpis sa buhay. Kapag nawalan na ng saysay sa buhay ang isang tao, kapag nasanay na siya sa buhay na baog, baog. Ang salitang baog ay hindi lang tungkol sa literal na pagkabaog, katulad ng mga hindi nagkakaanak. Alam niyo po, ang mga pari at madre, halimbawa, hindi nagkakaanak, hindi naman dahil sila'y mga baog, kundi dahil pinili namin na yakapin ang bokasyon ng pagpapari o pagiging relihiyoso imbes na pag-aasawa. Pero hindi po kami mga baog. Maraming pwedeng ibunga ang buhay ng taong naglilingkod sa Diyos at naglalaan ng sarili para sa kapwa at sa daigdig.
Ang kabaliktaran ng baog ay buhay na mabunga. Kaya yung mga totoong baog sa buhay ay yung walang naidudulot na kahit anong mabuti sa kapwa at sa mundo. Yung parang mga linta kung makipagrelasyon. Imbes na magbigay buhay, sumisipsip sa anumang konting buhay meron ang iba. Hinuhuthot ang lakas at sigla ng kapwa. Walang naihahatid kahit anong pag-asa. Walang naidudulot na pag-unlad, paglaki o pagbabago. Nakababansot. Hindi naman ho kasi mga matris lang o mga sex organs ng tao ang pwedeng mabaog o mawalan ng silbi. Mga utak din. Mga pusong wasak. Mga nasiraan na loob. Mga tipong hindi na lumalaban dahil matagal nang sumuko. Hindi na marunong managinip o mangarap. Mga tipong ang buhay ay puro kahapon, wala nang bukas, kaya wala na rin kasalukuyan. Alam niyo ho, parang ganoon ang disposisyon nitong si Zacarias sa ating binasang ebanghelyo ngayon. At parang ganoon din sa tingin ko ang disposisyon ng marami sa ating mga kababayan. Marami din ang ating mga kababayan na hindi na marunong mangarap para sa bansa. Para bang masyado nang nasanay sa mga kalamidad. Mga kalamidad hindi lang sa kapaligiran, kundi mga kalamidad sa mga nagpapatakbo ng ating lipunan at pamahalaan. Maraming klaseng kalamidad. Marami na sa atin ngayon ang mga tipong wala nang makita na ibang solusyon, kundi ang mag-abroad na lang o lisanin ng bansa.
Kumbaga sa asawa ng abusive spouse, yung iba ni hindi na makakalas kahit gusto dahil nasanay na sa buhay na inaabuso. Masaklap na nga ang inaabuso ka, di hamak na mas masaklap yung masanay ka na. Kung minsan nga ang dating abused, hindi lang nagiging enabler. Ang iba, nagiging abuser na rin. Parang tama yung kasabihan, if you can't beat them, join them. Pero, natatandaan ba ninyo, sa mga ebanghelyo, merong isang parable about the fruitless fig tree, ang talinghaga ng baog o hindi nagbubungang puno ng igos. Pabalik-balik daw yung may-ari ng lupa. Pero ni minsan wala siyang nakitang bunga doon sa fig tree. Kaya nainis siya. At sa inis niya, minungkahi niya doon sa caretaker ng kanyang farm, sibakin mo na lang yan. Putulin mo na nga yung fig tree na yan. Walang kwenta. Gawin na lang nating panggatong. Magkakasilbi pa. Doon sa parable na yon, ang nagre-represent kay God ay hindi yung may-ari ng lupa, kundi yung caretaker. Kasi ganito ang sinabi niya, Sir, eh hindi ko naman po alam na nag-e-expect pala kayo na magbunga yung fig tree. Kasi ho, di ko naman tinanim yan eh. Basta na lang tumubo, parang bayabas. Siguro galing sa ipot ng ibon. Eh tumubo sa batuhan. Hindi ko ho sinisibak kasi nagbibigay din ng konting lilim kahit papaano pag nagpapahinga ako. Pero hayaan po ninyo, bigyan niyo pa ng kaunting chance. Ako ho ang bahala. Patutubigan ko siya. Bubungkalin ko siya. Bibigyan ko ng pataba. Kasi baka kulang lang sa pataba o sa patubig o kulang lang sa araw. Ganyan din sa atin.
Madalas kong sabihin, wala namang likas na masamang tao dito sa mundo. Lahat tayo magagaling, mabubuti. Pero kung minsan, may mga dahilan kung bakit nababaog o nababansot ang mga buhay natin. Wala yan sa matris, nasa utak. Maraming attitude na kailangan magbago upang tayo'y maging tunay na mabunga. Katulad ni Zacarias, kung minsan, konting panahon lang, konting panahon lang ng pananahimik, pagmumuni-muni, katulad ng ginagawa ninyo. Napakaaga, gumigising kayo, nagbibihis, nagsisimba, pumapasok sa simbahan, nakaupo lang, tahimik, nananalangin. Minsan, para sa iba, pagsasayang ng oras yan. Hindi totoo. May mga taong hindi na nananahimik at nagiging parang mga manok na walang ulo, takbo ng takbo na walang direksyon. Napakahalaga ng ginagawa nating ito sa mga simbang gabi. Kailangan lang minsan ng kaunting panahon ng pananahimik, pagmumuni-muni, para mapanariwa na muli sa alaala natin ang kagandahang loob ng Diyos. At katulad niya, katulad ni Zacarias, minsan kailangan lang nating marinig ang iyak ng susunod na henerasyon. Maawa naman kayo sa mga anak ninyo at sa mga apo ninyo. Huwag na huwag ninyong isusuko ang pag-asa ng bansang ito. Kailangan lang mabuksan ang mga tenga at mga puso natin sa mabuting balita upang matauhan tayo sa mga kilos at galaw ng mapagpalang kamay ng Diyos sa mga buhay natin upang ang bawat isa sa atin ay mabuhay na tunay na makabuluhan at mabunga at may silbi sa ating bayan.